Hello everyone, welcome to Taglish Recap, ang inyong source ng Taglish manhwa recap content, in Taglish para mas feel na feel ninyo. Simulan na natin. Samantala, si Jiang Li ay nasa kalagitnaan ng breakthrough, kaya't alam nilang delikado siyang gambolin. Nagdesisyon si Mo Qing na magbigay ng oras kay Jiang Li sa pamamagitan ng pagsubok na magpatagal sa laban. Ngunit biglang dumating si Butler Fo kasama ang kanyang mga tauhan. Tumakbo sila patungo kay Mo Qing, tinatanong kung ayos lamang siya. Laking tuwa ni Mo Qing sa kanilang pagdating dahil hindi na nila kailangang lumaban mag-isa ni Viv. Nag-init lalo ang ulo ni Dark Mage Gui nang makita ang mga reinforcement. Akala niya, ito ay isang trap. Tinawag niya silang mga nakakainis na peste at inatake gamit ang Rock Spike spell. Daan-daang matutulis na bato ang lumabas mula sa lupa, tumama sa mga kabalyero, at ang ilan ay bumagsak sa lupa. Ngunit may ilan pa ring nakaligtas. Isa sa mga kabalyero ni Mo Qing ang ngumiti pa habang sinasabi, "Dark Mage Gui, kahanga-hanga ang ranggo mo, pero hanggang doon na lang yon." Ngunit mali ang sinabi niya. Biglang lumitaw ang isang napakalaking halimaw sa likod ng kabalyero at sa isang malakas na impact, agad itong kinain ng sumpa ng halimaw. Ang halimaw ay isang unknown level boss, isang lower demon lord. Tiningnan ng demonyo ang mga kabalyero ni Mo Qing at tinanong, "Sino ang nang-ahas na tawagin ako?" Sa takot ng lahat, sinabi ni Dark Mage Gui na siya ang tumawag sa demonyo, sabay turo sa mga kabalyero bilang mga alay niya. Ngumisi ang demonyo at sinabing, "Mga mortal lamang. Hindi pa kayo karapat-dapat na punan ang mga pagitan ng ngipin ko." Sa sinabi ng demonyo, nagsimula ng manginig sa takot ang mga kabalyero. Tapos na tayo, mamamatay na tayong lahat. Ngunit biglang may narinig silang boses na nagsabi, "Sino ang nagsabi na kami ang magiging alay?" Lumabas si Jiang Li mula sa pagmumuni-muni, na ngayon ay isa ng Black Iron level. Habang ang laban ay nagiging mas matindi, ginamit ni Jiang Li ang kanyang bagong Bone Spear spell at sinabi sa lahat na huwag mawalan ng pag-asa, dahil hindi pa tapos ang laban. Sa pag-atake niya gamit ang Bone Spears, nasugatan niya ang kamay ng demonyo, na ikinagulat ni Butler Fu. Bagamat nagdududa pa rin si Butler Fu kung kaya ba talaga ni Jiang Li na talunin ang halimaw, naisip niyang kailangan niyang gawin ang lahat upang protektahan ang kanilang lady. Nagbigay ng utos si Butler Fu sa mga mage na palibutan ang demonyo at umatake gamit ang fireball spells. Habang abala ang mga mage sa pag-atake, hinugot ni Butler Fu ang kanyang espada at sinabi kay Jiang Li na dalhin ang kanilang lady sa ligtas na lugar. Ipinagkatiwala niya ang responsibilidad na ito kay Jiang Li, habang siya naman ay sumabak sa laban. Sa kabila ng tuloy-tuloy na atake ng mga mage, lalo lang nagalit ang demonyo. Tinawag nitong mga hampas lupang langgam ang mga tao at naghanda itong gumamit ng kanyang energy breath.
Napansin ng demonyo na si Butler Fu ang namumuno kaya't inatake niya ito. Si Butler Fu, gamit ang kanyang aura sword, ay matapang na hinarap ang energy breath ng demonyo. Sa kabila ng hirap, nagawa niyang pigilan ito, ngunit halatang malubha ang kanyang pagkapagod. Sa kabila ng kanyang kalagayan, hindi sumuko ang espiritu ni Butler Fu. Ginamit niya ang natitirang lakas niya upang patalasin pa ang kanyang espada gamit ang aura at inihanda ang kanyang pinakamakapangyarihang teknik, ang Sword of Judgment. Tumalon siya ng mataas at nagbaka sakaling tuluyang mapatay ang demonyo. Ngunit bago tumama ang espada sa ulo ng halimaw, hinarang nito ang espada gamit ang kamay at mabilis na hinawakan si Butler Fu. Nagsimula itong sakalin si Butler Fu habang ang lahat ng nakapaligid ay nagulat sa lakas ng demonyo. Ang laban ay tila nasa bingit ng pagkatalo, ngunit ang diwa ng sakripisyo at tapang ay nananatili sa mga tao. Ang halimaw ay tumawa ng malakas kay Butler Fu, nagsasabing, "Iyan na ba ang lahat ng kaya mo?" Bago ito itinapon si Butler Fu sa lupa. Nakahandusay at sugatan, si Butler Fu ay hindi na makagalaw. Ang demonyo ay nagsimulang lumapit, handang tapusin siya. Takot na takot ang mga hunter, walang sino man ang nangahas lumapit at inutusan na lang si Butler Fu na tumakas. Ngunit, sa kanyang kalagayan, hindi niya magawa. Habang papalapit ang demonyo, nagsalita ito, "Mahinang tao, masyado mong pinapalagay ang sarili mo." Ngunit biglang may dumating na isang malaking ice spear mula sa harapan. Bagamat naiwasan ng demonyo ang sibat, tinamaan pa rin ang kanyang pakpak, dahilan upang ito'y masugatan. Nagulat ang demonyo sa malakas na atake na iyon. Nakita ni Butler Fu ang pagkakataon at inatake ang binti ng demonyo gamit ang natitira niyang lakas. Bumagsak ang demonyo, at sinamantala ni Butler Fu ang sandali para makalayo. Nagngingitngit ang demonyo at tumingin-tingin sa paligid upang hanapin ang umatakeng iyon. Sa kanyang harapan ay naroon si Jiang Li, hawak ang kanyang ice arrow at nakatutok ito sa demonyo. Sa kalmadong boses, sinabi ni Jiang Li, "Ako ang haharap sa demonyong ito." Habang nakaposisyon si Jiang Li, inutusan niya ang mga sugatan na magmadaling magpagaling. Nakita ni Butler Fu na hindi umalis si Jiang Li, kaya't nag-alala siya para kay Mu Qing. Tinawag niya si Jiang Li at sinabi, "Ang tungkulin mo ay ihatid ang aming lady sa kaligtasan. Kami na ang bahala rito." Ngunit sumagot si Jiang Li, "Hindi na kailangan. Natuklasan ko na ang paraan upang mapinsala ang demonyong ito." Nagulat si Butler Fu. Bagamat isang Black Iron Mage lamang si Jiang Li, nagawa niyang mag-cast ng dalawang spells ng sabay. Ang ice spears ni Jiang Li ay may mga nakalakip na buto, isang bagay na hindi pa nakita ni Butler Fu. Napaisip siya kung posible nga bang paghaluin ang dalawang kapangyarihan upang lumikha ng ganap na bago. Tumayo ang demonyo, galit na galit, at sinabi, "Mga maruruming nilalang." Humarap si Jiang Li, handang ipakita ang kanyang bagong natutunang lakas.
Galit na sinabi ni Jiang Li, "Hindi ko mapapatawad ito." Biglang tumalon si Jiang Li patungo sa kabila, iniiwasan ang pag-atake ng demonyo. Sa isang mabilis na galaw, dumiretso siya sa likod ng demonyo at inatake ito sa ulo gamit ang kanyang Bone Ice Spear. Dahil dito, nawalan ng pakpak ang demonyo. Tinitigan ni Jiang Li ang sugatang nilalang at sinabi, "Ang mga pakpak, ang Achilles heel ng iyong uri, hindi ba?" Ang ibig niyang sabihin, ang pagkawala ng mga pakpak ng isang demonyo ay katumbas ng pagkawala ng kanilang mahika. Ngayon, wala nang kakayahang gumamit ng mahika ang demonyo. Galit na galit ito at tinanong si Jiang Li kung paano niya nalaman iyon. Sumagot si Jiang Li, ang mga Abyssal Demons ang pinakamatinding kaaway ng sangkatauhan. Upang hindi na sila muling makapanakit, itinuro sa amin ng aming akademya ang maraming estratehiya laban sa inyong uri. Pinayuhan ni Jiang Li ang demonyo na sumuko na, ngunit ito'y isang blanko lamang. Alam niya na ang lokasyon ng puso ng isang demonyo ay random, kaya kahit na nasil ang mahika nito, nakasalalay pa rin sa swerte ang lahat. Pagkarinig nito, nagalit si Dark Mage Goy at sinabing huwag maging masyadong mapagmataas si Jiang Li. Ayon kay Goy, ang ganitong uri ng sugat ay walang epekto sa kanila dahil napakalakas ng kanilang kakayahang maghilam. Dagdag pa niya, babalik din sa dati ang lakas ng demonyo. Ngunit may ibang plano ang demonyo. Bigla nitong hinablot si Dark Mage Goy, na nagulat at nagsimulang magmakaawa. Lahat ng nakapaligid ay napatulala sa ginawa ng demonyo. Itinaas nito si Goy at nilamon ng buo habang buhay pa ito. Pagkatapos kainin ang Dark Mage, nagsimulang magbago ang katawan ng demonyo. Naging mas malakas ito, at muling tumubo ang bago nitong mga pakpak. Isang babala mula sa sistema ang lumabas, sinasabing ang Demon Lord ay pumasok na sa second phase at naging napakadelikado. Tinitigan sila ng demonyo, puno ng galit, at nagsabi, "Mga tao, pinalala ninyo ang galit ko." Bigla itong naglabas ng isang energy breath na mas makapangyarihan kaysa dati, agad na umatake sa lahat ng nasa harapan nito. Mabilis na tumakbo si Jiang Li, iniiwasan ang mabagsik na pag-atake ng demonyo. Alam niyang salamat sa kanyang max level agility spell, kaya niyang umiwas, ngunit hindi siya makaganti ng atake dahil ang kanyang kasalukuyang armor spell ay hindi sapat upang maprotektahan siya. Biglang nagliwanag ang katawan ni Jiang Li at isang mensahe mula sa sistema ang lumabas, "Affected by the blessing, magic attack power has increased by 100%. Kaagad pagkatapos nito, isa pang mensahe ang lumabas, "Affected by the blessing, magic attack power has increased by 200%.
Napatulala si Jiang Li sa nakikita niya at tumingin kay Moang at sa iba pang hunters. Napansin niyang lahat ng hunters ay ginagamit ang kanilang mahika upang bigyan siya ng buffs. Nagpatuloy ang mga system messages. Affected by the blessing, defense has increased by 100%. Affected by the blessing, speed has increased by 200%. Affected by the blessing, vitality and mana are slowly regenerating. Napansin din ng demonyo ang ginagawa nila, kaya gumawa ito ng isang malaking energy ball at sinabing, "Mga nakakainis na insekto, mamatay na lang kayo." Alam ni Jiang Li na nasa panganib ang lahat. Agad siyang tumakbo papunta sa kanila upang sagipin sila. Habang papalapit, isang bagong sistema ang nag-notify kay Jiang Li, speed boosted by 300%. Sa bilis ng kanyang galaw, naabot niya sina Moang at ang iba pang hunters bago tumama ang energy ball ng demonyo. Agad niyang ginamit ang kanyang light armor spell, na dahil sa buffs ay nagdagdag ng 200% sa kanyang depensa at pinalakas ang kanyang shield skill ng 200%. Tumama ang energy ball ng demonyo, na nagdulot ng malaking pagsabog. Ngunit bago pa makaramdam ng tagumpay ang demonyo, napansin nito na ang lupa sa ilalim ng mga paa nito ay naging isang swamp. Sinubukan nitong lumipad palayo ngunit hindi nito magawa. Nagulat ito at tinanong, anong klaseng kakaibang mahika ito? Ito ang kombinasyon ng paralysis spell at action restriction spell ni Jiang Li. Dahil din sa light armor spell ni Jiang Li, silang lahat ay ligtas mula sa pagsabog. Samantala, patuloy ang mga hunters sa pagbibigay ng kanilang buffs kay Jiang Li. Ngayon, handa na siyang tapusin ang laban. At cast ng lightning spell sa swamp na iyon. Ang ginawa niya ay lumikha ng isang bagong combo spell, Thunderstorm, na mas malakas kaysa sa simpleng lightning spell. Matapos tamaan nito ang demon, ito ay lubhang nasugatan at hindi na makagalaw. Habang papalapit si Jiang Li upang umatake, iniutos ni Butler Fu na ang mga may enhancement items ay gumamit ng enhancement magic at ibigay lahat kay Jiang Li dahil siya na lang ang natitirang pag-asa nila. Dahil sa blessing, patuloy na tumaas ang magic attack power ni Jiang Li ng 600%, tapos 700%, hanggang umabot ito sa 800%. Nakita ng demon na lumalapit si Jiang Li, kaya naghanda ito ng energy breath attack, iniisip na napakapalusot ni Jiang Li. Tinarget nito si Jiang Li, pero si Jiang Li, na may 800% na boost sa kanyang magic, ay hindi basta-basta magpapatalo. Upang salungatin ang atake ng demon, ginamit ni Jiang Li ang Bone Arrow spell. Tumagos ang spell niya sa energy breath ng demon at diretsyong tumama sa ulo nito. Sinabi ng demon na simpleng mga trick lang iyon at ginamit ang mga kamay nito upang depensahan ang sarili.
Ang bone arrow ni Jiang Li ay nabasag sa maraming piraso at tumama sa demon, dahilan upang takpan ng demon ang ulo nito gamit ang mga kamay na tinamaan ng bone arrows. Sinabi ni Jiang Li, mukhang napakaingat mong protektahan ang ulo mo. May mahalaga bang bagay dyan? Tumugon ang confident na demon, ano nga kung alam mo? Mamamatay ka rin naman. Ngunit biglang nagliyab ang mga piraso ng bone arrow na nakabaon sa kamay ng demon at sumabog. Ang spell na ginamit ni Jiang Li ay Explosive Bone Spear, isang combo ng Bone Spear Technique at Fireball Technique. Dahil sa pagsabog, nawalan ng paningin ang demon. Sinamantala ito ni Jiang Li at ginamit ang Ice Arrow spell. Nang tamaan ng Ice Arrows ang demon, napasigaw ito. Inakala ng iba na tapos na ang laban, ngunit hindi pa pala. Mula sa usok, narinig ang tawa ng demon. Kahit nasaktan, pinigilan nito ang Ice Arrow ni Jiang Li. Sinabi ng demon kay Jiang Li, kakapasok mo lang sa pagkakataong matalo ako, pero iyon na rin ang huli mong tsansa. Biglang napatingin ang demon sa kanyang mga kamay na nasugatan ng explosive bone spears ni Jiang Li. Nagtataka ito kung bakit hindi pa siya gumagaling. Galit na tinanong niya si Jiang Li kung ano ang ginawa nito sa kanya. Ngumiti si Jiang Li at sinabing isa lang iyong simpleng slowing spell. Tinawag ng demon si Jiang Li na tuso at sinabi, sa tingin mo ba, kaya mo akong talunin gamit ang mga maliit na trick na ito? Ngunit muling tumawa si Jiang Li at iniangat ang mga daliri niya, sabay tanong, sa tingin mo ba, iisa lang ang pinakawalan kong arrow? Nagcast si Jiang Li ng maraming ice arrow spells na nasa itaas lang ng ulo ng demon. Sa utos ni Jiang Li, bumagsak ang lahat ng ice arrows ng napakabilis, tumagos sa buong katawan ng demon. Sa wakas, natapos ang kwento ng demon. Dahil dito, nag-level up si Jiang Li ng 5 beses, umabot siya sa level 25. Nagdiwang ang lahat dahil sa wakas, tapos na ang laban. Kasama si Jiang Li, ang lahat ng naroon ay nag-level up din ng 2 beses. Habang pinagmamasdan si Jiang Li, naisip ni Butler Fu na kung ganito na ang lakas ng binatang ito ngayon, sa hinaharap ay tiyak na magiging isa siyang malakas na powerhouse na magpapayanig sa mundo. Mahalagang mapanatili ang magandang relasyon sa kanya. Nagulat din si Jung Lin dahil alam niyang sa teorya, ang pag-abot sa Black Iron level bilang isang mage ay hindi nangangahulugang magagamit na ng sabay ang dalawang spell. Naisip niya, pwede kayang dahil lahat ng skills niya ay nasa maximum level na kaya nagising ang isang karagdagang kakayahan. Bagamat masaya ang karamihan, may ilan ding naiinggit kay Jiang Li. Ang mga bodyguard ni Mo Ching ay nagkomento na kung hindi sila nasugatan, malamang kaya rin nilang labanan ang demon kahit walang buffs. Ngunit sumingit si Mo Ching, sinabing huwag pakinggan ni Jiang Li ang kalokohan ng kanyang mga bodyguard.
Sumang-ayon si Vivi at sinabing utang nila kay Jiang Li ang pagkakataong iyon. Pagkatapos, tinanong ni Jiang Li si Vivi kung ano ang plano niya matapos ang laban. Sinabi ni Vivi na pakiramdam niya ay kulang pa ang lakas niya at natatakot siyang maging pabigat kay Jiang Li, kaya nais niyang mag-train muna sa mga mas mabababang level na lugar. Kapag mas malakas na siya, sasama ulit siya sa mga instances kasama si Jiang Li. Sa hiya, sinabi rin ni Mo Qing na sa susunod, nais din niyang samahan si Jiang Li. Nagulat si Jiang Li nang tanungin si Mo Qing kung talagang gusto niyang sumama sa kanya, ngunit sumingit si Butler Fu at ipinaliwanag na ang ibig sabihin ng kanyang miss ay nais niyang imbitahan si Jiang Li sa kanilang mansyon upang mag-usap at magpahinga. Hiling ni Butler Fu na sana ay pagbigyan ni Jiang Li ang kanilang paanyaya sa tamang panahon. Medyo kinakabahan, ngumiti si Jiang Li at sinabing, kung ganun ang sabi ninyo, tiyak akong dadalo. Pagkatapos, iminungkahi ni Butler Fu kay Jiang Li na tingnan ang mga nakuha mula sa laban dahil halos mag-isa niyang tinalo ang demon, kaya ang mga spoils ay nararapat lamang na mapunta sa kanya. Ang una niyang nakuha ay ang Shadow Fang Staff na may silver quality. Ang pangalawa ay ang Demon Cloak na may gold quality, na may kasamang skill na Demon's Eye, na kayang makadetect ng mga stealth units na mas mababa sa silver rank. Masaya si Jiang Li dahil mahirap makahanap ng ganitong mga kagamitan kahit sa buong Golden City. Naisip niya, sa gamit na ito, hindi ko na kailangang mag-alala tungkol sa mga ambush sa hinaharap. Sunod niyang nakuha ang first layer Abyss Pass na may special quality, na nagbibigay daan sa pagpasok sa unang layer ng Abyss, ngunit kinakailangan ang lakas na katumbas o mas mataas kaysa sa isang silver rank professional. Ang susunod na nakuha niya ay ang Abyss Stone na may gold quality, na maaaring i-embed sa kagamitan. Upang maibigay ang kapangyarihan ng Abyss at lubos na pataasin ang tsansa ng pag-upgrade ng kagamitan sa gold rank. Gayunpaman, hindi pa niya alam kung paano ito gamitin. Nang makita ang gemstone, gulat na sinabi ni Butler Fu, ito ay isang napakagandang bagay. Ang mga ordinaryong gemstones ay kayang gawing kayamanan ang basura, ngunit ang gemstone na ito ay direktang nakakapag-upgrade ng kagamitan sa gold rank, ginagawa itong isa sa pinakamahuhusay. Idinagdag pa niya, kailangan lang natin makahanap ng mahusay na blacksmith. Sa mundo ng Blue Star, bukod sa mga combat specialized professions, maraming ibang professions na nakatuon sa aspeto ng pamumuhay tulad ng mga chef, alchemists, at blacksmiths. Bagamat hindi sila direktang lumalaban sa mga halimaw, mahalaga sila bilang logistics personnel sa human camps. Sinabi ni Butler Fu kay Jiang Li, sinasabi na si Lin, ang steward ng Golden Dragon Treasure Pavilion, ang nakakakilala sa pinakamahusay na blacksmith sa buong Golden City. Sinabi ni Butler Fu na pwedeng subukan ni Jiang Li ang kanyang swerte sa Golden Dragon Treasure Pavilion.
Nagpasalamat si Jiang Li sa impormasyon dahil planado na rin niyang pumunta roon. Matapos iayos ang kanyang mga gamit, nagpaalam si Jiang Li kay Mo Qing at sa iba pa. Pagkatapos talunin ang demon, tumungo si Jiang Li sa Golden Dragon Treasure Pavilion sa Rosetown. Pagdating niya roon, sinalubong siya ng receptionist at inihatid siya sa isang pribadong silid. Sinabihan siyang maghintay sandali. Habang naroon, napansin ni Jiang Li ang dekorasyon ng VIP room at namangha siya, iniisip kung gaano kamahal ang mga ito. Bigla, pumasok ang isang lalaki at nagsabi, isang iginagalang na bisita ang dumating, at ako, si Lin, ay nabigo na salubungin kaagad. Ang lalaking ito ay si Manager Lin ng Golden Dragon Pavilion. Sumagot si Jiang Li na masyadong mabait si Manager Lin at ipinaliwanag na naroon siya upang magbenta ng ilang kagamitan. Nang marinig ito, sinimulan ni Manager Lin ang settlement para sa 6 na bronze na kagamitan, 3 rito ay mas mababa sa level 20, pati na rin ang isang Black Iron level equipment. Tinansya ni Manager Lin ang kabuoang halaga ng mga ito sa 25 milyon. Tungkol naman sa skill book na Shadow Stealth at ang silver equipment na Hilbao, sinabi ni Manager Lin na hindi pa niya mabibigyan ng eksaktong presyo ang mga ito sa ngayon. Sa halip, iminungkahi niya na ikonsidera ni Jiang Li ang pag-trade ng mga ito para sa ibang bagay. Nagulat ang receptionist sa laki ng transaksyon dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakakita siya ng ganitong kalaking deal. Nagpasalamat si Jiang Li kay Manager Lin at hiniling ang kanyang tulong sa paglista ng mga item para sa barter. Sinabi ni Jiang Li na interesado siya sa mga skill books o kagamitan na angkop para sa isang mage at nais niyang i-trade ang dalawang item na iyon. Humiling din si Jiang Li ng bronze level promotion orb at sinabing ibawas na lang ang gastos nito mula sa kabuuang halaga. Pumayag si Manager Lin at sinabihan si Jiang Li na maghintay habang inatasan ang receptionist na kunin ang mga item. Matapos maisaayos ang deal, tinanong ni Manager Lin kung paano dapat tawagin si Jiang Li. Sinabi niya na, Jiang Li, na lang. Habang nag-e-enjoy sa tsaa, napansin ni Manager Lin ang kamanghamanghang progreso ni Jiang Li, sinasabing nakarating siya sa ganitong antas sa loob lamang ng 2 araw mula nang siya ay magising.